Sa video na ito ay makikilala nyo ng lubusan ang isang aktor at modelo na si Dominic Roque. Malalaman niyo sa video na ito ang kanyang mga naging karelasyon. Sino na nga ba ang nagpapatibok sa kanyang puso ngayon at kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera. Malalaman niyo rin dito ang kanyang mga naipundar na mga sasakyan, ang kanyang negosyo at masisilip niyo rin dito ang kanyang bagong bahay. Si Dominic Roque ay may buong pangalan na Dominic Carl Manalo Roque na ipinanganak noong July 20th, 1990 sa probinsya ng Cavite kung saan din siya lumaki. Siya ay nag-aaral ng high school sa Imus Institute at sa kolehiyo naman ay nag-aaral siya sa De La Salle University College of St. Benilde na nakakuha ng tourism degree noong 2007. Ang kanyang mga magulang ay sina Anthony Roque Sr. at Lena Roque na parehong negosyante kung saan ang kanyang ama ang CEO ng kanilang kumpanya habang ang kanyang ina naman ang presidente ng kanilang kumpanya at tumutulong din si Dominic sa pagmamanage ng kanilang negosyo. Si Dominic ay ang pangalawa sa kanilang apat na magkakapatid. Ang isa niyang kapatid na si Anthony Roque ay artista rin na naging supporting actor sa Wattpad Present Marry You at naging leading man sa kanyang pangalawang proyekto na Wattpad Presents Secretly in a Relationship with a Gangster. At si Anthony Roque ay may asawa na na si Marian Roque at may dalawa silang anak na sina Claudia at Lucas. At ang kanilang dalawa pang kapatid ay mas pinili ang pribadong buhay. Ngunit nagkaroon naman ng issue sa pagitan ng dalawa. Ito ay noong sinabi ni Anthony na hindi raw siya sinuportahan ni Dominic sa kanyang karera sa showbiz. Pero sa huli ay nagkaayos naman ang dalawa at isang misunderstanding lamang ang nangyari. Ayon kay Dominic ay hindi niya kasi pwedeng ma-promote ang kapatid niya dahil sa magkaiba sila ng network. Pero sinuportahan niya naman ito sa ibang paraan, kagaya na lamang noong tumakbo itong konsehal ng Malabon noong 2016. Alam niyo ba mga Meg na ang unang naging trabaho ni Dominic ay ang pagtitinda ng cake? Siya ay pamangkin ng dating aktres na si Beth Tamayo na kapatid ng kanyang ama. Hindi sekreto sa publiko ang pagiging malapit ng aktor sa pamilya ni Judy Ann Santos dahil mag-best friend ang kanyang tita Beth at si Judy Ann. Kaya tinuring ni Dominic na pangalawang tatay at nanay sina Judy Ann Santos at Ryan Agoncillo. Ang aktor ay mahilig mag-travel kung saan napuntahan na niya ang mga lugar tulad ng Paris, Japan at London. Siya ay may alagang aso na ang pangalan ay Walter. Siya ay bahagi ng pamilya ng Parker Pence. Ang paborito niyang street food ay ang fishball at kwek-kwek. Mahilig siya sa motorsports at magaling siya sa race car driving, kung saan siya ay first place sa Celebrity Division ng Toyota Vios Cup Season 4 noong 2017. Tungkol naman sa kanyang buhay pag-ibig, si Dominic ay napakapribadong tao, lalo na pagdating sa kanyang buhay pag-ibig.
Kaya ito rin ang dahilan na binansagan siyang pambansang third wheel dahil sa tuwing nakakasama niya ang kanyang mga kaibigan sa showbiz ay siya lang ang walang kapareha. Masasabi ngang sadyang naghihintay lang si Dominic ng tamang panahon sa babaeng pag-aalayan niya ng kanyang puso. Ang kanyang pagiging third wheel ay tinuldokan niya nung naging sila na ni Bea Alonzo. Sina Dominic at Bea ay naging usap-usapan na nagsimulang nag-date noong July 2021. Pero noong August 2021 lamang kinumpirma ni Bea sa isang panayam na may relasyon sila ni Dominic. Sinabi ng aktres na magkaibigan muna sila bago sila naging magkasintahan kung saan nagsimula ang kanilang love story sa isang biglaang paglalakbay sa Japan. Sila ay parehong mahilig mag-travel, kaya noong November 2022 ay nag-travel sila sa Italy at Switzerland. Noong July 18, 2023 ay engaged na sila kung saan nag-propose si Dominic kay Bea sa Las Casas, Quezon City. Noong January 2024 ay may plano na ang dalawa sa kanilang kasal, pero noong February 2024 ay inanunsyo nilang dalawa na hiwalay na sila. Sa palagay niyo mga Meg, ano kaya ang kanilang dahilan sa hiwalayan nila? Dahil nga ba sa pagpunta ni Dominic sa London para sa kaniyang hobby at mga kaibigan? Inihayag ng aktor ang kanilang paghihiwalay ay isang mutual na desisyon at sinubukan nilang ayusin ang mga bagay, ngunit napagtanto nilang ayaw na nilang magpakasal. May nagpapatibok na nga ba sa puso ng aktor ngayon? Ngayong taon sa buwan ng Nobyembre ay naging usap-usapan online kung may espesyal bang ugnayan sina Dominic at Sue Ramirez. Ito'y matapos silang makunan ng video habang naghahalikan sa isang bar sa Siargao kung saan parehas na nagbabakasyon ang dalawa. Si Sue Ramirez na nga ba mga Meg ang nagpapatibok ngayon sa puso ng aktor? Kung marami ang napapatanong sa ugnayan nilang dalawa, may ilang mga netizens naman na ikinatutuwa ang pagsasama ng dalawa, lalo na't parehas naman daw sila ngayong walang karelasyon. May kaunting kaalaman naman tayo mga Meg tungkol sa kanyang karera. Si Dominic ay unang nakipagsapalaran at nakilala sa mundo ng modeling, kung saan naging endorser siya ng iba't ibang produkto ng kumpanya. Sa katunayan ay naging modelo siya ng Cosmopolitan Talent Agency. Ayon din sa kanya, sa edad na 17, noong nagtapos siya ng high school, ay sinimulan na niyang magtrabaho. Umalis siya sa kanila at naghanap ng trabaho, hindi nga raw nawala ang pagpupursige niya sa trabaho at naghanap kahit saan. Dahil sa kanyang pagpupursige sa trabaho, ay naabot niya kung ano ang mayroon siya ngayon, na ang kanyang motivation sa buhay ay matulungan ang kanyang pamilya. Bukod sa kanyang mga magulang, ay gusto niyang matulungan ang kanyang dalawang nakababatang kapatid na maging okay ang buhay nila at makapagtapos ng pag-aaral. Hindi nakapagtataka na pasukin niya ang mundo ng showbiz dahil nga sa lahi nila ng pag-aartista, kung saan pamangkin siya ng dating aktres na si Beth Tamayo.
Noong 2010 ay tuluyan na siyang sumabak sa pag-arte sa ilalim ng ABS-CBN at Star Magic. Siya ay unang lumabas sa kanyang kauna-unahang teleserye sa telebisyon na Habang May Buhay. At 2 taon siyang hindi nabigyan ng proyekto pagkatapos ng kanyang unang teleserye hanggang nabigyan siya muli ng pagkakataon na makabalik sa showbiz nung matapos siyang makapasa sa audition ng fantaseryeng Ariana noong 2012. Pagkatapos ng pagtatapos ng seryeng Ariana, ay nagkaroon siya ng second major role sa noontime drama series na May Isang Pangarap. Ang kanyang unang pelikula ay ang supernatural horror film na Pagpag Siyam na Buhay noong June 2013. Makikita rin siya sa pelikula na Seklusyon noong December 25, 2016. Ang ilan sa kanyang shows at movies ay Bonifacio, Ang Unang Pangulo, Moon of Desire, Crazy Beautiful You, My Rebound Girl, Pangako Sa'yo, My Ex and Whys, Spirit of the Glass, to The Haunted, FPJ's Ang Probinsyano, La Luna Sangre, Pamilya Ko, at marami pang iba. Ngayon ay malalaman nyo na mga meg ang kanyang mga naipundar. Siya ay mayroong Kawasaki ZH2 na umaabot ang halaga sa 920,000 pesos. Kawasaki Versys 1000 na umaabot din ang halaga sa 900,000 pesos. KTM Super Duke R 1290 na umaabot naman ang halaga sa mahigit 1.2 million pesos. Mayroon rin siyang sasakyan na Ford Ranger Raptor na nagkakahalagang 1.9 million pesos at ginawa niya itong camper truck. Naging abala rin si Dominic sa kanyang negosyo kaya wala siyang masyadong proyekto ngayon sa TV at pelikula dahil priority niya muna ang kanyang negosyong Black Peak Hypermedia Incorporated na isang digital marketing na kung saan siya ang CEO. Ang aktor ay lumipat sa kanyang bagong bahay noong August 29 ngayong taon, pero nilinaw niya na umupa lang siya sa kanyang bagong unit na ito upang maiwasan ang mga spekulasyon mula sa publiko.